Magandang tanghali, mga kaibigan, mga kalingap. Samahan niyo ako sa araw na ito. Andito po ako sa dati naming ah, lugar kung saan kami nakatira dati. Meron akong nakita. Ayan, ano to? Masarap ito, mga kaibigan, oh. Meron pala kaming tanim na ganito dito. Masarap yan. Pero hindi pa ngayon, hindi pa pwedeng ma-harvest yan kasi maano pa. Hindi pa siya, tawag dito? Hindi pa siya pwede. Meron palang namungang ganyan dito sa amin. Dati wala naman kaming tanim na ganyan. Yan yung ratan. Mahal kaya ang ganyan. Samahan niyo ako, guys. Ang daming mga saging, saging na saba. Saging na saba. Ayan o. Oh. Wala na kasing nakatira dito kaya ito madamo na lahat. Madamo. Ito yung poso. Oh! Ito siya oh. Kalawang na rin. Kasi hindi na nabobomba. Ayan. Mm, saging na saba. Samahan niyo ako, guys. Mga kaibigan, mga kalingap. Punta tayo doon sa sa bukid. Papasyalan ko yung fish pond. Pasyalan ko yung fish pond. Meron kaming fish pond. Pina, pinamanage ko doon sa pamangkin ko pero two months o three months pa lang. Ito noon dito kami naglalaba oh. Ayan oh. Yan. Yan.
Dito kami lagi na naligo noon. Kami mga bata pa. Yan. Yan, may bahay dyan. Ayan, yung tilapia, oh, naglalabasan sila.
Maak
Ayan, ang dami na pala, oh.
ay ayama
After one month, pwede na siyang ibenta.
intalang ama sisiwit ata no kadto ko man tu kayam na imayo
Ito yung isang fishpond. Meron pa doon sa kabila. Ongag mo? Adi, yung video ko. Ayan. Ano?
isu nga amaan yo sa tuon sisiwit ko.
Dapat yung mga laka, ano kat it's tisting tano ongag mo.
Ko sisiwit
Ayan yung bukid. Agyot pa gayam tinabasan da uncle mo nan ano kan. Nandiyan banong.
gulong
Da uncle mo di imalienda. Yan yung bukid. Yan, puro puno ang nakikita ninyo.
kumanyo
Yan.
tasako
Yan ang nagsilabasan yung mga tilapia. Hindi masyadong makita. So, dalawa siya dito, tapos dyan. Baka next month pwede na siyang i-harvest. Pwede nang ibenta. Ayan. Pinakita ko lang guys. Ang fishpond. Yung isang sakong feeds, isang linggo lang nila yun. Bilis nila kumain. Yan, balik na tayo. Balik na tayo mga kaibigan.
Imoy kong binisita igaw di supot na
Yan, malamig dito kasi daming mga punong kahoy at maraming mga saging.
nangit tu si maam-amaan siya nution maamamo mampakada kayo
Yan. Ayun ang saging, oh. Pwede nang kunin. Ito bangkante na to kasi wala nang tao dito, wala nakatira dito.
tapno maoman yo sa tuon sisiwit ko.
Yan yung poso. <clears throat>
Sisiwit ko, sisiwit
Ayun na Nakakapagod.
Nulungawaan bulbulong ko sumula
Ito, may suha oh.
nook kumanyo tasako
Yan, may suha. Mabalin mo ito, adi, adi pay.
pinampaamo. Sisiwit ko, sisiwit ko,
Hmm. Yan yung puntod ni Mama.
bulbulong ko sumula
Ito yung kalamansi oh. Daming bunga.
kumanyo
Matagal na tong kalamansi.
tasako
Maraming bunga ito.
pinampaamo.
Ay, nakakahingal. Ito, mayroon, may rambutan na tanim. Ayun, sa kabila may nyog. Mayroon ding siningguelas doon, oh. Yan. Walang tao dito kaya madamo. Madamo ang bahay. Ay, madamo ang bahay. So maraming salamat mga kaibigan sa panonood. Ayun yung pamangkin ko. Ayun yung lagi kong kasakasama. Thank you for watching. Ingat sa lahat. God bless. Bye-bye.